So wala nang iba kundi syempre i-click lang natin yan. Ito, lock your profile, make your photo. Okay, so hello mga lods, welcome po again sa ating channel. So ngayon for today's video, um, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-lock, okay, mag-lock ng Facebook profile. So hindi naman siya mahirap, mabilis na naman tong video, and it takes only three minutes actually para ma-lock mo ang profile mo. Pero syempre, explain ko muna sa inyo isa-isa, okay? Explain ko muna yung mga details para talaga malaman nyo kung paano mag-lock ng um, legit talaga na lock Facebook profile. Kasi 'di ba, may mga iba't ibang tutorial dyan pero hindi naman talaga nalalock ang profile mo. Okay, so dito, uh, kung nakita nyo kayo na yung unang video, automatic lock ang profile mo dito, okay? Pero bago, bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe ka na, idol. And kapag nakapag-subscribe ka, well, thank you so much. Kasi bago na ako sa YouTube, um, please, paranas naman ang subscribe mo. Thank you so much, idol, okay? So, huwag natin patagalin pa. So, start na po natin ito kaagad, okay? So, ngayon, una-una sa lahat, punta ka muna sa Play Store. So, bakit sa Play Store? So, dito, need mo lang i-make sure na ang Facebook natin or ang Facebook mo is updated. So, ngayon, um, sa Play Store, syempre, type mo lang dito Facebook. Ayan, Facebook lang agad-agad. So, ayan. So, ngayon, kapag open ang nakalagay dyan, so, meaning yan, ang Facebook mo is updated. Okay, so, we're good to go para gawin yung ano, tutorial natin. Oh, goods na goods na tayo dyan. So, ngayon, ang gagawin natin syempre is, wala lang iba kundi i-open ang Facebook. Okay, so ito ang F B natin. Ayan. So, ngayon dito is, simple lang ang gagawin natin. So, reload ko muna. Ayan. Reload, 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 reload. Okay. So, ngayon ang gagawin ko is simple lang. So, next is, pumunta ka dito sa iyong profile. Okay? Sa profile mo. So, dito, okay, may catch nga lang if magla-lock ka ng profile. Ganito kasi yan. If naka-turn on ang professional mode mo, okay, need mo siya muna i-turn off. Kaso lang, pag ginawa mo yon, lahat ng mga content na pinangpo-post mo, or lahat ng mga ginagawa mong videos or mga pictures, yung mga likes nila and yung mga views nila is mawawala if na-turn off mo na ang professional mode. So, yun lang yung catch doon, okay? Kaya kailangan, um, ready ka, okay? Ready ka na mawala lahat ng yun para lang mag-lock ng Facebook profile, okay? So, ngayon, paano nga ba gawin yun? So, simple lang sa mga nakakaalam dyan, alam niyo na kung paano mag-turn off ng professional mode, di ba? So, wala na problema yan. Pero sa mga di pa nakakaalam dyan, kung paano mag-turn off, okay? Ay, nga pala, yung mga hindi naka-turn na ng ang professional mode, okay lang. So, huwag nyo nang gawin tong step na to. Okay, so antayin nyo na lang mamaya kung anong gagawin natin once na naka-turn off na ang professional mode. Okay, check nyo lang sa inyo if naka-turn on or naka-turn off yan. So ngayon, paano mag-turn off? Simple lang ito. Kung makita mo, meron dyan tatlong tuldok sa gilid. Ayan o. So open mo lang yan, click mo lang. Pagkatapos, napakarami ditong mga settings. Okay? Iba't ibang settings na pwede mong ikaw bahala kung gusto mo i-click o hindi. So focus lang tayo sa specific na setting, which is yung pag-turn off ng professional mode. So ito siya. Ayan o, turn off professional mode. Okay, so again, uh, make sure mo muna na na-ready ka mawala yung mga views mo sa videos mo, yung mga shares mo sa videos mo mawawala rin, and yung mga reaction nila mawawala rin, yung mga likes, yung mga hearts, yung mga haha, lahat yun mawawala if na-turn off mo na ang professional mode mo. So sa akin, hindi naman ako naggaganon. So turn off ko na lang. So turn, click mo yan para ma-turn off. Pagkatapos, click mo lang ang continue. So ito kasi ang sabi dito, basahin mo, review important changes before you turn off professional mode. So yan, yan na yung mga sinabi ko kanina, yung mga changes na pwede mangyari. Okay? Once na naka-turn off ka na, if you change your mind, you can turn on professional mode anytime. Pwede mo na may turn on yan siya sa professional mode. Kaso nga lang, once I turn on mo ulit yan, hindi na babalik yung mga views mo, yung mga reactions mo, hindi na babalik yun. Okay? So kumbaga, back to zero ka na naman ulit if ever gusto mong gawa ng mga content sa Facebook. Okay, so ngayon continue na natin. Ito, yan yung mga sinasabi ko, di ba? Mawawala lahat ng yan. So yan na yan yung mga nasa ano mo. Yan na yan yung mga pinapopost mo, yung mga analytics nila, <clears throat> yung mga, kahit yung, kunwari, uh, binabayaran ka na, hindi mo na ma-, hindi ka na mababayaran, di ba? Hindi ka nakikita, ganun. So, dapat handa ka, okay? Handa ka. Pero, ang kaganda lang naman ito, kung makita mo, yung current, yung current friends, followers, and profile content won't change. So, hindi pa rin naman mawawala yung mga friends mo, yung mga followers mo, nandyan pa rin naman, okay? So, ayan, turn off na natin to. Ayan, professional mode, turn off successfully. Okay? So, ngayon na naka-turn off ka na, back mo na. And then, back natin sa profile, reload natin. Okay? Reload, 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 hanggang sa gumana yung turn off, uh, profile. Wait. Ayan, ayan na siya. Ayan na siya.
Ayan na siya, okay? Once na ma-turn off yung professional mode, ganito na siya, parang back to normal na o parang back, alam mo yung sa dati. Okay, back to dati ba kung baga. Ayan. So ngayon, um, eto na, gusto mo na i-turn na ng, ay, i-lock ang profile mo. So balik ka ulit doon sa tatlong tuldok sa gilid, ito, sa kanan, ayan, click mo yan. And kung makita mo, may nakalagay na dyan na lock profile. Di ba kaya na walang lock profile doon? Eh ngayon meron ng lock profile. So ngayon, simple lang ang gagawin natin dyan, okay? So wala nang iba kundi syempre, click lang natin yan. Ito, lock your profile. Make your photos and post more private in one step. Okay, kaso lang dito is, um, kahit nakalock na yung profile mo, makikita pa rin ng friends mo yung, uh, photos mo, yung post mo, yung stories mo. Pero only friends mo lang, okay? Yung mga ibang stalker, hindi na makikita yan. Kapag hindi mo friend, hindi nila makikita yan, okay? So, ayun yung kagandahan doon. Hindi ka na may stalk ng mga hindi mo friend, okay? So, only friend lang. So, ngayon, bago ka mag-lock ng profile, mag-unfriend ka na ng mga alam mong in-stalk ka lagi, yung mga ganun. Mga alam, uh, laging pinupunta ng profile mo. Kumbaga may kutob ka na ganun ginagawa nila sa profile mo, pang-unfriend mo na. Para once na ma-lock yung profile mo, hindi ka nila ma-stalk or hindi nila makita yung mga features mo. Okay? So ngayon, lock natin ang profile. <clears throat> So ayan, lock. You lock your profile. So okay natin. So ayan, you lock, nakalock na. Kung makita nyo, nakalock na yan. Ayan. So di ko alam if nare-record pa rin, pero nakalock na ang profile natin. Okay? So ngayon, stalk natin tong account natin. Okay? Ito tayo sa dummy account natin. So change account lang ako saglit. Okay, change account muna tayo. And so ito, nakapag-change na tayo ng profile. Ngayon, stalk na natin yung, uh, Facebook natin or main Facebook account natin. So ito, ayan na siya. So let's see, search natin, no. So, hindi ko to friend, ha? Hindi ko siya friend. Ayan yan, kung makita mo, nakalock na. Hindi ko alam kung nare-record eh, pero nakalagay dito is nakalock na siya. Okay, di mo siya may stalk kasi nakalock na ang profile. So wala na yan, hindi mo na may stalk yan. Diba? So ganun, di ko alam kung nakikita, pero nakalock na siya dito. Kasi hindi siya nare-record minsan kasi di ba nakalock, di siya na-screenshot, and hindi rin siya nare-record. Pero di ko alam kung nakikita siya or hindi. Pero dito is nakalock na siya. Okay, so ganun na naman kadali mag-lock ng profile. So hindi naman siya mahirap gawin. Um, less hassle kasi bagong update po siya ni Facebook. So dapat habang nandyan pa yung update, if gusto mo mag-lock, i-lock mo na agad ang profile mo kasi nawawala po yan siya. Okay, nawawala yan. Kumbaga, yung update niyan, inaalis yan ni Meta or ni Facebook, yung lock profile. Kaya dapat habang nandyan pa, uh, mag-isip-isip ka na if gusto mo i-lock ang profile mo or hindi. Okay, kasi babalik yan, possible baka mga next year pa ulit. Okay, so ganun.
Maliban na lang kung i-unlock mo yung profile mo, pero okay lang naman, di ba? So, it depends kung ano yung gusto mo, okay? So, <clears throat> back tayo sa main account natin, log out natin. Back to main tayo. I, I hope na-explain ko naman din lahat sa inyo, okay? Ng mga possibility na mangyari once na lock yung account mo, okay? Hindi siya basta-basta na ilalock mo lang. May mga consequence yan kapag ilalock mo account mo. Pero kung gusto mo naman ng private life, so okay lang, di ba? Walang problema. Private life is private life naman eh. So, ayan, nakalock na profile natin. So, yun lang naman ang aking tutorial for today's video. So, sana may natutunan ko. And syempre, um, paki-subscribe naman, di ba? Para sa naman makisub-, makasubscribe mga idol. So, thank you so much. Um, so, yun lang. Bye mga idol. See you in my next video.